Sabi po ni Senator Bato dela Rosa, kinukonsidera niya na magtago imbes na sumuko sakaling maglabas na ng uh, warrant of arrest ang I C C laban sa kanya. Ano pong masasabi ng Malacañang dito?
Ah, nakakapagtaka lamang po na siya ay dati pang ah, P N P chief. Yan po ba ang gusto niya ring ipahiwatig sa taumbayan na kapag ka may warrant of arrest ay dapat magtago? Hindi po talaga tayo magtataka kung bakit natagalan na sumuko or nahuli ang dating ah, si Pastor Quiboloy. Well, anyway, sabi po natin, hindi po natin sana, ah, hindi natin sinasang-ayunan ang ganong klase pong ah, ah, paniniwala at ah, kanyang ah, nais gawin. Hindi po ito makakabuti sa mga kababayan natin na mismong leader natin ay hindi haharapin ang uh, anumang uh, kaso o complaint na naisampa o maisasampa laban sa kanya. At uh, hindi po ba sabi natin, eh, parang siya nga yata ang uh, medyo umiwan sa kay dating Pangulong Duterte considering na hindi siya pumunta sa Hong Kong kasama sa nila. Hindi po ba dapat ang kaibigan ay walang iwanan?
Ma'am, kung sakali pong gawin niya ngayon na may warrant of arrest na at magpatulong ang Interpol, hahanapin po siya ng P N P?
Kailangan po. Ganun pa rin po ang ating gagawin. Makikipag-coordinate pa rin po tayo sa Interpol at uh, maaari pa rin po natin gamitin ang uh, sinasabi sa batas sa R A nine eight five one.